Hindi man ikaw yung babaeng pangrampa sa kagandahan at kaseksihan, lalaban naman kapag trabaho at diskarte na ang pag-uusapan. Alam mo yung ibang tao na nakikita ka lang sa iyong panlabas na anyo, yung tipong pag hindi ka kagandahan o kaseksihan ay parang wala ka ng halaga sa kanilang mga mata. Pero teka muna, tandaan mo ito. Hindi lahat ng laban ay nasusukat sa ganda o kaseksihan. Meron kang bagay na hindi nila kayang gayahin o tapatan. Yung diskarte mo sa buhay, yung sipag at tiyaga mo sa trabaho, yung kakayahan mong bumangon sa kabila ng maraming pagsubok. Hindi yan nasusukat sa itsura o sa sukat ng iyong damit, kung hindi nasa puso at isipan. Minsan, nakakalimutan ng ibang tao na hindi lang ganda o alindog ang puhunan sa mundo. Ang totoong laban ay nasa kung paano ka tumayo sa harap ng pagsubok, kung paano ka magtrabaho ng may integridad, at kung paano mo tinutulungan ang iyong sarili at ang iba upang umangat sa buhay. Kaya huwag kang panghinaan ng loob kung minsan ay hindi ka pangrampa sa mata ng iba. Tandaan mo, sa tunay na laban ng buhay, ikaw ang may hawak ng korona. Sa trabaho at diskarte, ikaw ang reyna. Real talk yan.
A few moments later.
So guys, may dumating na parcel galing kay TikTok Shop. Ayan, nag-order ako sa TikTok Shop guys kasi ano, marami kasi akong nagustuhan na mga items doon at isa na rin yung doon sa ano Shopee. Ayan, lagi akong nag-order doon guys kasi uh, meron naman na akong gamit na SIM. So yung SIM na galing sa Pinas, yun yung pang-roaming ko dito sa Hong Kong. So kaya ako ano nakakapag uh, Shopee, TikTok Shop, ayan. So yun guys, bubuksan na ni kapatid yung <laughs> laman niyan. At saka ito, ito pala guys is Sintra board, wall decor. Ayan, pinaano ko siya sa um, picture. Picture yan guys na para siyang wall, uh, wall frame. Paki, pakita mo kapatid. So ayan, pinakita na ni sister ko. Sobrang ganda nito guys, as in. Kung gusto nyo mag-order, mag-order kayo. Nakuha ko lang siya ng um, four hundred.
The next day.
So guys, ito na yung pang ano, pang-apat na box ko. Yung kanina is sinugasan ng mga kapatid ko yon. So, yun yung kanina is yung unang box. Pangalawa, tatlong box yung hinugasan nila. Tapos, ito yung pang-apat na box. Ayan, tinatanggal na ni Mother yung mga, ano, yung mga pangalan dyan kasi uh, nakuha ko lang din yan doon sa uh, malapit din sa amin. Ayan, nagmamine kasi ako doon guys. So, isa, yung isang box na ganyan, yan yung minine ko. Tapos yung iba is binili ko na by box na yan guys. So, nagustuhan ko lang kasi, kaya ayan, may na-mine ako, ganon. Kaya ako pinapa, ano yan, pinapatanggal kasi kinabukasan guys is, ano, kinabukasan hugasan na nila. Ayan, so pinapatanggal ko yan lahat ng pangalan dyan para, ano, mahugasan nila kinabukasan. So, inaano ko na yan guys kasi piniprepare ko na kasi next na, next year, magpapatayo na ako ng sarili kong bahay soon. So, ayan. So, kailangan kong i-prepare lahat ng mga gamit ko. Ayan, para hindi na ako bibili. Kaya, soon! So guys, ito na yung hugas kinabukasan. Ito na siya. So, dalawang box na naman yung hugasan ng mga mother ko at ng sister ko. So, ayan, yan yung mga um, gamit ko. Pangalawang ano yan guys, pangalawang box. Dalawang box lang yung hinugasan nila. Yung una is apat na box. So, ito yung pangalawang box. Meron pang box guys na huhugasan nila. Dalawang box pa yung nandun kasi kulang na ako sa budget. Kulang na rin ako sa box na bibilihin. So, bibili pa ako soon ng box. So, ayan guys, nagpe-prepare na ako para sa babahay.